Minsan nga gusto ko na lang sampalin si Mami Oni para tumigil na. Ayaw niya ata maganda recovery ko. Baka natatakot din na baka mas maganda ako kaysa sa kanya.
Hindi nagustuhan ni Paye Galang ang pagpapatawa ni Toni Fowler habang siya ay iniinda ang sakit ng operasyon. Ipinasilip ng Toro family sa kanilang reality show ang kaganapan matapos ang matagumpay na operasyon ni Paye Galang. Pagbabahagi ng mga tumulong sa operasyon ay ang kanyang mommy Oni ang hinahanap ni Paye nang magkaroon ito ng malay. Hinanap niya rin ang kanyang ate Papi, ngunit umuwi na ito upang maalagaan ang dalawa niyang anak. Ipinakita rin kung paano inasikaso si Paye nina Toni, Mikay at Kiana simula sa pagpapaligo sa kanya, pagpapakain at pagpapainom ng gamot. Kinabukasan ay binisita siya ng kanyang ate Papi at pinayuhan siya ng mga kailangang gawin upang mas mapadali ang paghilom ng kanyang tahi. Gayunpaman mayroong mga pagkakataon na napipikon si Paye dahil sa mga biro ni Toni Fowler at tawa ni Kiana at Mikay sapagkat iniiwasan niya ang matawa dahil sumasakit at maga pa ang kanyang mukha. Aniya ay naiiyak na siya sapagkat hindi masakit ang pagpapailong ngunit hindi siya makatawa dahil baka raw mapunit ang tahi sa kanyang ilong. Minsan raw ay nais na niyang sampalin si Toni Fowler para lang tumigil ito sa pagpapatawa dahil parang ayaw raw nitong maging maganda ang kanyang recovery at baka natatakot ito na maging mas maganda pa siya kaysa kay Toni. Saad ni Paye, nakakainis di ba? Kaya sabi ko lumayas kayo kung natatawa kayo. Naiiyak na ako kasi hindi naman masakit magkailong with lipo dito sa baba. Pero hindi ako makatawa baka mapunit ang tahi ko. Minsan nga gusto ko na lang sampalin si Mommy Oni para tumigil na. Ayaw niya yata maganda ang recovery ko, baka natatakot rin na baka mas maganda ako kaysa sa kanya. Saad naman ni Toni Fowler ay napapagod rin sila sa pag-aalaga kay Paye matapos ng operasyon nito kaya nagpapasaya lamang siya ng sitwasyon. Pinaalala rin niya kay Paye na walang kompetisyon sa pagitan nila. Saad ni Toni ay grabe. Nakakapagod din naman syempre mag-alaga. Kumbaga nagpapasaya lang ako ng sitwasyon. Tsaka Paye walang kompetisyon, walang trophy, walang pag-aagawan. Dagdag pa naman ni Paye ay nang una niyang nasilayan ang kanyang bagong gawang ilong ay inakala niyang isang Paye Galang two point oh ang masisilayan ng tao, ngunit Paye Galang two million raw ang kanyang nakita sa salamin. Mensahe pa niya sa mga netizens na maghintay-hintay lang sa kanyang full recovery. Dahil sa ngayon pa lamang raw na maga pa ay maganda na siya, kaya huwag raw maatat. Pahayag ni Paye, ulitin ko na mamaga pa to ha. Pero sobrang ganda ko na. Antay-antay lang kayo, masyado kayong atat sa recovery ko.